Wala.
Teka, hindi mo ba kami kilala?
Oo nga.
Mas sikat pa kami sa Bini. Alam mo ba yung Bini?
Opo, ma'am. Ano pong grupo kayo dati, ma'am?
Group.
Bini ka nga, di ba?
Bini nga. Mas sikat.
I ikaw, ma'am.
Ako, dati akong member ng Sex Bomb. Gusto mo bang try?
Ah, ma'am.
Tsaka, big...
Pasensya na po kaya medyo matagal na po kasi yung sex, ma'am. Eh. Medyo tumanda na kayo.
Mm, naku, besh.
Ikabok naman dito.
Ano ba naman to?
Dumi.
Dumi-dumi?
Kapit na kapit.
Naglilinis ba to? Ay,
Pwesto ba to, te?
ano pa naman? Di yata marunong maglinis eh.
Waiter? Waiter?
Ay, good evening po, ma'am.
Bagal-bagal pa.
Ano po yun?
Ikaw, nililinis mo ba ng tama yan? Napakadugit ng resto nyo.
Oo nga. Saka, hindi mo ba kami kilala? Hindi mo ba alam na sikat kami mga artista dito?
Pasensya na po, ma'am, ha. Hindi ko po kasi kayo kilala eh.
Yung pasensya. Dapat inalam mo.
Sige po. Huwag po kayo mag-alala. Ipapalinis ko na lang po yung table.
At saka, next time huwag kang tatanga-tanga ha. Linisin nyo tong resto nyo. Kakahiya.
At saka pwede ba? Huwag ikaw yung humarap sa amin. Wala bang lalaki? Kasi mas gusto namin lalaking humarap sa amin dito.
Tsaka, huwag kang magpakita sa amin ha. Gusto namin lalaki.
Sige po, ma'am. Tatawag na lang po ako ng lalaki tsaka ipapalinis ko na lang po yung table.
Bilisan mo nga.
Ah, good evening, ma'am. Ano pong maitutulong ko sa inyo?
Ang sabi namin lalaki, hindi lalaking baboy.
Ah,
Oo nga naman.
Ano ba naman to?
walang galang lang po, ma'am. Baka mali pong restaurant kayo yung pinuntahan. Kung gusto niyo po ng sexing lalaki, meron po sa bar.
Bar? Resto nga ang gusto namin, di ba? At saka, wala.
Teka, hindi mo ba kami kilala?
Oo nga.
Mas sikat pa kami sa Bini. Alam mo ba yung Bini?
Opo, ma'am. Ano pong grupo kayo dati, ma'am?
Group.
Bini ka nga, di ba?
Bini nga. Mas sikat.
I ikaw, ma'am.
Ako, dati akong member ng Sex Bomb. Gusto mo bang try?
Ah, ma'am.
Tsaka, big...
Pasensya na po kaya medyo matagal na po kasi yung sex, ma'am. Eh. Medyo tumanda na kayo.
At kahit na,
Tumanda ka daw.
magaganda pa rin mga sex bomb. Oh, ikaw, bata ka pa nga, di ba?
My God.
Pero tingnan mo naman yung itsura mo, eh mukha ka na rin matanda. <laughs> Makapalait ka, ha?
At saka, big winner ako ng ano, P B B. Hindi mo man lang ako kilala?
Yes.
Ano
Ha?
Saka,
ba naman yan? Hindi ka man lang magpa-picture sa amin.
oo nga.
Eh, ma'am, medyo hindi po kasi nanonood ng T V eh.
Ano ba
Nanonood po ako
Kasi nga,
yan?
sa radyo.
hindi.
Ang cheap naman, walang T V.
Paano kasi wala silang pambili ng T V?
Grabe, bes.
Nakakaya. Ay, nako, kawawa naman.
Ah, ma'am, ano po bang kakainin niyo?
Wala. Ikaw, may kakainin ka ba? Parang tingin ko naman wala namang masarap na pagkain dito eh.
Parang wala nga eh. Parang...
Tingnan mo naman sa itsura pa nga lang ng mga tao dito eh. Parang umay. <laughs> Mabubusog ka kaagad. <laughs> Sebo?
Tawagin mo nga yung manager nyo. Nakakabwisit kayo eh. Lalo na yung isang waiter.
Bilisan mo nga.
Sige po, ma'am.
Di uubra yung itsura mo dito sa amin.
Lalaki, ganyan mo. <laughs> Lalaki ba to?
<laughs> Sorry.
Naman, matanda ka daw.
No, hayaan mo siya. Inggit lang yun.
Diyos ko naman, ano bang pesto talaga to?
Siya nga eh. Bata pa, matanda na.
Ganda talaga dito sa restaurant na to ah.
Hoy!
Ah, waiter!
Ang cute naman eh.
Ah, cute po talaga ako. May problema po ba?
Ew! Talaga ba? Nagsabi lang siyang cute pero hindi ikaw yung cute, no? Kakaya.
Tsaka, dumaan na yung bagyong uwan. Pero ba, buti hindi ka natangay.
Kaya nga. Sure ka ba ng pinasukan?
<laughs> Grabe, sure ka bang ikaw yan?
<laughs> Nakakanya pa ay.
Diyos ko naman yung mga tao dito. Bakit?
Ah, excuse me lang ah. Kakain lang naman ako dito kung makapanglait kayo. Kala niyo perfect kayo eh.
<laughs> Bakit?
Bakit?
Di mo ba kami kilala?
Oo. Wala ka bang phone? Ba't ayaw mo magpa-picture sa amin?
<laughs> Bakit naman po magka-picture? Tsaka baka po magka-virus pa tong cellphone ko.
Oh, talaga? Wow, ikaw pa talaga magkaka-virus niyan sa lagay na yan, ha?
Virus yarn.
Wow! At saka isa pa, hindi mo ba alam na isa kang...
Kakapasok ko lang naman sa P B B at ako yung big winner doon. Grabe ng mga tao dito. Nakaka...
Ay nako, at saka, hindi mo ba alam na dati, meron akong teleserye na isa akong mother ng mga sangre.
Nakakailang ulit na ako.
Oh.
Grabe.
Ah, opo. Na, sa totoo lang, napanood po kita eh.
Sangre.
Di ba ikaw po si Imaw?
Wow!
<laughs> Bes, imaw ka daw.
Paano ko naging si Imaw? Eh, lalaki yun. Wow, alam mo sa totoo lang, hindi naman dapat ako yun eh.
Oh my God, imaw.
Ikaw si Imaw kasi lalaki yun. Ako si Banak, pwede na. Pero sorry ah, hindi kasi ako nababagay dun eh.
Tsaka,
Ha?
pwede bang umalis ka na? Umalis ka na sa harapan namin.
Kakaasar to.
Ang kainis.
Siguro nakainom ng ano yun or kaya nakaano ng katol yun.
Ano naman, anong, anong vitamins nan?
Payatot pa. Diyos ko na.
Hindi na tayo.
Ay, nako.
Teka, asan ba yung manager? Kanina pa yun ah.
Oo nga. Nasaan yung manager?
Tagal naman dito.
Tagal-tagal naman. Ay, nako.
Manager? Asan pa di? Tagal.
Ah, yes po, ma'am. How may I help you?
<laughs> Manager? Manager!
Ako nga po.
Ah, hindi payatot.
Alam mo ba na mukha kang palakang pinadapa at natuyot sa araw kaya naging kalansay?
Hindi pa.
Teka, naging, naging manager na pala yung butiki sa bahay namin.
Ma'am, masyado po kayo na personal ah. Tuyot. Grabe ka naman, ma'am.
Hindi ba halata? Um, kaya ka namin pinatawag kasi gusto namin tanggalin mo yung dalawa mong empleyado.
Alam mo bakit? Hindi man lang kami kilala, eh sikat nga kami artista. At saka isa pa, hindi man lang nagpa-picture sa amin. Anong klaseng mga tao yan?
Ang pangit pa ng customer service nila, ha? Ano ba naman yan? Ang alikabok pa.
Ah, mga madam, una po sa lahat, may proper um, process tayo sa pagtanggal ng mga empleyado natin dito. As long as wala naman silang na-violate na rules, wala po akong karapatan na magtanggal. Kahit na manager pa ako.
Anong masisay mo, sis?
Really?
Kung ang concern niyo po is hindi nagpapapicture, parang masyado naman po yatang mababaw yung dahilan.
Ikaw, ba't ayaw mo magpa-picture sa amin?
Kaya nga.
Um, ma'am, required po ba na magpapicture ako sa inyo?
Ha?
Bakit hindi?
Ano ba klaseng resto to, ha?
Ang kukulit ng tao dito, ha? Lalo ka na, ha?
Pagpasok namin, pagpasok namin dito, hindi, hindi man lang kami kilala?
Ah, eh ma'am, ginagawa naman namin yung tamang serbisyo para sa inyo.
Ang sabi namin, tanggalin mo yung dalawa mong empleyado.
Ma'am, hindi
Tama ba yon?
Hindi ka ba nakakaintindi?
po pwede yung ganong klase ng...
Excuse me? Anong nangyayari dito? Anong eksena to?
Ah, Ma'am Marimar! Ikaw ang sikat, di ba? Sikat na vlogger? Ay, pwede pa picture ako?
Sige, sige. Eh, namatay ata yung ano ko. Ah, sure, sure. Eh, pero for the meantime, ano nangyari dito? Teka!
Ah, sabi po kasi nitong dalawang to, sikat daw po sila parehas eh.
Ah, excuse me?
Ah.
Ano sabi? Sikat? Paano magiging sikat yan? Eh, mga... Mga personal assistant ko yan!
Huh? Personal assistant?
Sis ko kasi.
Nako naman mga madam, kita niyo na sinabi mismo ng amo niyo na personal assistant lang naman pala kayo.
Hoy, Ann! Pia! Anong ginagawa niyo dito sa restaurant?
Ah, sir.
Alam niyo naman may taping ako, di ba? Kaya pala hindi kayo pumunta sa location. Hinahanap-hanap ko kayo, tinatawagan ko kayo, hindi ko kayo makontak.
Eh,
Ano?
eh, ah, nagutom kasi kami kaya pumunta kami dito sa resto.
Sir, ah...
Resto! Ano itong sinasabi ng manager ng restaurant na to na nagpapanggap kayong mga artista? Ano artista? Itsura mo yan, Ann? Artista?
Di, nagsisinungaling yan.
Diyos ko, Ann! Alam mo naman, di ba, na personal assistant lang kita? Tsaka ikaw! Alam mo, di ba, stylist lang kita?
Ano to?
Kasi,
Gumagawa kayo ng gulo dito sa restaurant? Alam niyo, hindi ko palalampasin to.
Madam naman.
Simula sa araw na to, wala na kayong trabaho.
Ma- Madam, baka naman pwede mo kami bigyan ng isa pang pagkakataon kasi alam, kasi gusto rin naman namin ma- maranasan kung paano maging sikat eh.
madam, sikat eh.
Ay naku, Ann, hindi valid reason yan. Alam mo, Ann, ikaw sumusobra ka na, ha? Oo, artista ako. Pero hindi naman ata ka panipaniwala na magpapanggap kang artista. Sino maniniwala? Kahit naman yung ibang tao hindi maniniwala sa'yo. Ay naku, Ann, kahit na mga engkanto dyan sa kalye, Ann, ayaw maniwala na artista ka eh. Diyos ko, ano pinagagawa ng mga empleyado?
Ah, ma'am. Tama na po yung ginawa niyo. Ito kasing dalawang to. Kanina pa eh. Eh, dahil lang di kami nagpa-picture sa kanila, galit na galit.
Ang dami pang reklamo, ma'am.
Tsaka isa pa tong matanda na to. Sabi niya kasi member daw siya ng sex bomb.
Diyos ko, Ann! Pinapasakit mo naman yung ulo. Paano ka maging member ng sex bomb?
Tsaka ma'am, isa pa po. Siya na po yung may movie daw sila sa Encantadia, siya po yung Reyna.
Sangre.
Ay, Diyos ko! Diyos ko, Ann! Nanonood ako sa teleserye na yan! Alam mo ba kung sino ang inang reyna ng mga sangre? Si Marian Rivera! Ano ba yun? Ano, si Marian Rivera ka? O sige, si Marian Rivera ka pa, good version!
Kasi,
Bakit? Hindi ba pwedeng mangarap? Kahit sa
Alam mo, Ann, this is too much. Hindi ko palalampasin to. Ikaw, huwag kang tumatawa-tawa dyan, ha? Parang kang tanga.
madam.
Dati ka mga adik?
Kasi si Ann kasi may pasimuno lahat eh. Gusto lang namin maging sikat.
Wow, ako talaga.
O, nakita na ma'am. Tuwang-tuwa pa oh.
Alam mo, Pia?
At least kahit papano, nagawa, um, nagawa namin na maging sikat pa ng O bakit?
Naranasan namin. Pero ba't mo kasi sinabing sa sangre ka?
Bakit? Di ba pwede?
Alam mo, Ann, huwag mo nang pangarapin na maging sangre o inang sangre ka kasi mukha kang hator.
O at least, naging hator ako.
Alam mo, Ann, this is too much. Umalis na kayo dito. Wala na kayong trabaho at hindi ko ibibigay sa inyo yung huling sahod nyo kasi may utang pa kayong dalawa sa akin.
Kasi,
Lalong-lalo na to, lapad-lapad ng mukha tapos nagpapanggap na artista. Pangit naman ang ugalin, babaeng to. Alam mo, Pia ha, sumusobra ka na ha? Alam mo bang hindi ko alam na alam ko?
Ano?
Ha?
Hindi ba ano na ano?
ano din?
Kinuha mo yung make-up ko, inuuwi mo sa bahay nyo.
Akin yun, madam. Tamang hinala ka naman.
Tamang hinala.
Tara na.
Sige na, umalis na kayo.
Ayun, ganun.
Artista. Si Pia, mukhang tanga. Naman si Ann, sangre na.
Aalis na nga.
<laughs>
Ikaw, bakla ulit ba?
Ba, nakakatawa sila, bes?
Ano? Ah, pagpasensyahan nyo na yung mga personal assistant kay stylist ko, ha? Eh, paano ba naman kasi kakanood ng Encantadia? Yan tuloy.
Ah, ma'am, sino pa ba yung stylist niyo doon?
Stylist ko doon si Pia. Saka yung assistant ko, si si Ann.
Ah,
Alam nyo, dati pa ako may reklamo dun sa dalawa, kaya pinagtitiisan ko lang kasi naaawa ako eh.
Kaya nga, ma'am eh.
Walang trabaho. Alam nyo ba? Dati ko nang pinaalis yun. Kaya lang, bumabalik, nakikiusap sa akin. Eh ako naman, maawain.
Grabe.
Eh, naawa din ako sa kalagayan nila, lalong-lalo na, matanda na rin yung nanay nila. Eh, ayun.
kaya nga, ma'am eh.
Alam niyo ba, ngayon, nakapag-desisyon na ako. Buong buo na yung desisyon ko na paalisin na talaga silang dalawa. Kasi humingi na rin ako ng payo dun sa kakilala ko eh, na ano yung magiging desisyon ko, kung tatanggalin ba sila o ano, kasi matagal na rin. Kailangan ko rin kasi nag-advise sa iba, di ba? Kaya ayun, sabi ng kakilala ko na tanggalin na lang daw. Eh, tinanggal ko na.
Ah, ma'am, tama yung desisyon niyo.
Hindi sila babalik.
Ah,
Tsaka ma'am, kayo po yung napanood ko sa KisMet, di ba?
Ay!
mhm.
Ah, ma'am, napakagaling yung mga acting.
Sobrang sikat, ma'am.
Idol na idol ka namin, ma'am.
Ako, maraming salamat. Eh, meron sana akong pakiusap sa inyo. Sa'yo, ikaw lalaki. Pwede ba ihatid mo sa lugar nila yung nanay nung isa?
Sino pa yung hari ng sangre?
Oo, kasi matanda na kasi. Tapos ka.
Sige ma'am, akong bahala.
By the way, meron sana akong gustong i-offer na work sa inyo.
Ano yun, ma'am?
Eh, wala na akong P A, wala na rin akong stylish. Eh, pwede sana. Pwede kitang gawing personal assistant ko tsaka stylish ko. Eh, eh, ah, sorry, kaya nga lang, baka hindi papayag yung manager niyo.
Ah, paano po ako? Pwede po bang maging assistant mo na lang din ako?
Eh, eh, paano na maging tao dito sa restaurant?
Ay, ibenta na lang natin to, madam. Mukha namang mas madami.
Ikaw, pinagloloko mo ako. Ah. Hindi yan yung nakalagay sa script. Hindi nagbabasa. Ang nakalagay doon, maraming empleyado, sobra kayo dito, kaya okay lang sila sa akin. <laughs> Ikaw talaga, hindi ka nagbabasa ng script.
Ah, ma'am, hatid ko muna po ah. Nandun pa po yung nag-aantay eh.
O siya, sige, tsaka pakiusap na lang ha, ingatan mo yung matanda. Kasi medyo may dala rin mga gamit, nakakarton pa yun. Pati ata yung bigas yung parang ano.
Sige ma'am, pa-assist ko na rin po sa tanod.
Mag-asikaso muna rin ako, ma'am.
Sige ha, bukas na bukas magsisimula na kayo sa akin. Ah, nako, Miss Manager, pasensya na talaga sa inconvenience ha.
Oh, madam.
Hayaan nyo, babawi ako. Ah, bibigyan ko ng promotion tong resto ninyo. Ipopromote ko to at makikita ng mga supporters ko. At sure ako na dudumugin kayo.
Naku, Madam Marimar, sobrang laking tulong nito. Maraming salamat, ah.
Ano ka ba? Hindi mo na kailangan magpasalamat sa akin. Isa lang hinihingi kong kapalit eh.
Ano naman yun, ma'am?
Maging tayo. Ay! <laughs> Hindi pala tayo talo. <laughs> Pero sa totoong buhay pwede. Ay! <laughs> Ay, bawal pala. Pero sure ako pwede naman. <laughs> So, paano mauna na ako ha?
Ingat!
Ano ako? Ingat ka.
<laughs> Nag-ibang ano.
Feel mo ang bawat eksena.